O, ayan na ang ating nilagang upo, mga kumari ko ha. In fairness, napakasarap niyan. At teternohan natin ng daing na bangus. At naglaga na rin ako ng okra. At syempre pa, meron bagoong isda na may sili at kalamansi. O, ayan, tayo'y mananghalian na. Mapapa-unli rice na naman tayo nito. O, yung diet dyan. Napakasarap ng sabaw ng upo, manamis-namis siya. Luya, maraming luya. Ang ginawa ko sa luya, dinurog ko lang, di ko siya hina-, hiniwa. At nilagyan ko na rin isang kamatis at sibuyas para malasa. Kainan na! Ayan ang ulam natin ngayon. Nagpadaing nga pala ako ng bangus at yung nabili kong upo kahapon, ayan, ilalaga ko. Gagayahin ko yung kinain namin sa bundok. Masarap yung ilalaga mo yung upo sa maraming luya at pritong bangus. Ayan, binabad ko muna yan sa suka, paminta, bawang. Yan, maraming bawang para lasan-lasa ng ano, bawang. Tsaka mabangong-mabango yan pagka niluto yan. Ayan, maliit lang yung upo pero sariwan-sariwa siya. Ayan ang aking ulam ngayon. Magkaterno sila. Ayan na, nabalatan na natin, nahiwa na rin natin. At isasama ko na rin tong okra eh. Maglalaga ako ng okra, maisawsaw din sa bagoong. Ayan. Yan yung nabili ko kahapong okra. Isasam, ilalaga ko rin ang okra. Ito, luya lang po ang isasahog ko dyan at sibuyas. Naku, napakasarap. O ayan, kulo na ang ating pinakuluan tubig. May timpla na yan mga kumari ko. Dinagdagan ko na lang yung luya para masarap. Nilagyan ko na rin ng kaunting kamatis at saka sibuyas. Ngayon ilalagay ko na itong upo. O ayan. Tama lang ang ano, sabaw. Wow, sarap niyan. Nilagang upo. O, in fairness, natikman ko lang to sa bundok ha. Inulit ko lang, ginaya ko lang ulit ngayon kasi ang sarap pala. O, ayan, natikman ko lang dun sa, nung kami nagpunta sa bundok nung nakaraan. Yan ang ulam. Hintayin lang natin kumulo yan, kumari ko. Ayan, pakuluin lang natin sandali. O, ayan, kulong-kulo na. At luto na yan, pwede na siyang ihain. Okay.